magbigay ng isdang inuulit ang pangalan. Ah? Mali, ikot, ulit. Wag maingay, wag maingay, wag maingay. Wala. ganon wala ganoon. Lapu-lapu. Ya! papalitin ko. Ano? Isa lang <laughs> ata yun. Isa lang. Marami yun. Five, four, three, two, one. Five, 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 five. <laughs> four, three, 3 that... three. <laughs> three, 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 oh, three, <laughs> 4

3 2 1 Meron pa isa? Meron pa isa? pa. Ano Nandadaya si Rosemarie, madaya. Ano 'yun? Madaya ito. Hindi madaya ni Wala Friend. Ano? meron pa isa meron. Meron pa ba? Alin? Hindi yung ano? Hindi si unang ano? <inaudible> si. Ako, me, ako. Hindi, hindi <inaudible> yung unang <inaudible> Hindi yung ano? Hindi yung ano? Hindi yung Hindi yung ano? Hindi yung unang Hindi yung Hindi yung unang Goldfish, yung unang ano? Hindi yung unang ano? Meron pa daw so Meron, tao, meron tao, madame, sa sab -sab, pa daw ano pa daw isep five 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 three, three. Okay. malit mata <laughs> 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 <laughs <kuonultu Bismarro> <laughs> mata oh. mata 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 baka. mata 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 mata

<laughs> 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 vlogger yarn vlogger yarn vlogger yarn vlogger yarn